Nagbabike para pumasok? Okay, good. So, na-try mo na rin ba mag-park ng bike dito?
Hindi na lamang shopping experience ang hatid ng isang mall sa Baguio City, kundi maging mensahe ng pangangalaga sa kalikasan. Katunayan, nag-organisa ang naturang mall ng isang sustainability tour para sa mga engineering and architecture students ng isang unibersidad sa lungsod. Isa sa mga ibinida ang water treatment facility kung saan ang naiipong tubig ulan ay dumadaan sa treatment process hanggang tuluyan itong malinis.
Itong project na to, we did this starting nung twenty seventeen pa, no? So, so we really planned ahead kasi since time immemorial, maski nung, nung umpisa ng S M Baguio, ang isa sa mga concerns na namin is really water supply. That's why itong uh, rainwater catchment is very, very timely ngayong taon, especially ang dami nating problema sa tubig, no? So we really launched this uh, project para makat- makatulong po rin kami in a way sa City of Baguio na hindi na ho kami kukuha ng uh, supply ng water locally.
Pa rin siya pero talagang well-equipped na siya sa mga nangyayari at sa technology ng S M.
Ibinida rin ang kanilang vehicle charging station para sa mga electronic na mga sasakyan. Mensaheng hatid nito, pag-alala sa kalikasan sa tulong ng mga inobasyon.
Ang aspect kasi ng innovation natin, ma'am, is yung, yun nga po, yung pag um, lessen sana yung carbon footprint natin. So, yun ma'am, uh, part din ng um, ini-envision natin na sana yung mga students din natin makapag makatulong naman sa environmental uh, uh, pagtulong sa pagpababa ng ating carbon footprint. So, nakikita din namin, ma'am, na malaking tulong yung mga engagement na ganito kasi uh, nakikita natin yung mga bagong technology on how to mitigate yung mga um, uh, mitigate yung uh, carbon emissions natin.
Bukod sa mga teknolohiyang ito, ipinasilip rin ang kanilang nursery sa likod ng mall. Dito matatagpuan ang mga punlang pine tree at ilan pang mga halaman. Plano ngayon ng mall na magsagawa pa ng mga sustainability tours para sa mga mag-aaral hindi lamang ng Baguio kundi sa buong bansa. Samantala, inaanyayahan naman nila ang lahat na lumahok sa kanilang Trash to Cash Recycling Market tuwing unang Biyernes at Sabado ng buwan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.